Hi guys! Balikan natin ang kwento sa Encantadia. Ating babalikan at kalkalin ang history nga ng Sarkozy nga nitong si Amihan at ng ating matukoy kung saan nga ba galing itong si Deia. Itong aking sasabihin ay theory, maaaring mangyari at maaari ding po, hindi pwedeng mangyari. S- sa aking palagay, ito nga ang si uh, Deia ay mula nga sa Sarkozy nga nitong si Ariana na nanggaling kay Amihan, na maaaring buntis nga itong si uh, Ariana at ipinanganak nga itong si Zea. Kaya kung inyong napapansin tala ay napakagaling nitong uh, si uh, Deia sa pakikipaglaban at nagulat at namangha nga itong si Terra at itong si Pirena matapos masaksihan na kaya niyang ikontrol ang hangin. Hindi lang yon, may kakayahan din siya na kontrolin ang mga hayop at kausapin ko at kung papaano ito paamuhin. Kaya naman nung makita nga natin ang uh, pagtakas nga nitong uh, si Deia mula sa tiyak na kapahamakan nang matapos nga matuklasan nga nitong uh, si Mitena na ito'y nagtaksil sa kanya at ma nagtangkang lasunin nga siya nang sa ganun ay kukunin ang kanyang setro. Kaya naman siya ay paparusahan, ngunit uh, siya ay nakaligtas sapagkat isang uh, misteryosong tao ang tumulong sa kanya. Yun naman talaga ay parte ng plano nga nila ni Azur na kapag hindi nag-work nga ang ginawa nga nito si Deia ay patatakasin nila ito at tuluyan na nga aalis siya sa palasyo dahil nga sa galit na galit na nga ang Kera sa kanya. Nagulat nga itong si uh, Deia matapos ngang dinala siya ng malaking ibon sa kuta nga ng kanyang kaaway dati na ito ngang mga sangre. Ngunit ito siya ay biglang yumuko at sinasabing hindi siya naparoon para makikipaglaban. Naroon siya para tuluy-tuluyan na ngang umanib dahil sa malaking puot niya sa Kera matapos sa ginawa ng kanyang ada kung saan hindi na nga pinabalik sa Encantadia matapos ngang mabigo na talunin niya itong si Pirena at makuha ang utos niya na ito nga si uh, Sangre Terra. Ngayon ay galit na galit nga itong si uh, Kera Mitena sa kanya, kaya naman siya ay pinaghahanap na sa ngayon. Kaya naman kailangan niyang magkubli pansamantala. Ngunit hindi nga agad-agad uh, tinanggap ng mga sangre ang naturang uh, kalaban dati na ito nga si Deia. Ngunit eh, ito'y biglang magbabago matapos matuklasan nila ang kakaibang kapangyarihan nga nitong si uh, Deia nang makita nga ito ni Pirena at nitong si Terra na nakakaya na nitong kontrolin ang hangin at nagawa pa nga niyang iligtas itong uh, si uh, Pirena at itong si Terra. At nabanggit na rin itong si Adamos na mabait talaga at busilak ang puso nga nitong si Deia matapos ngang tumulong nga sa kanila para makalaya mula sa pagkakulong sa pihitan.